Ang ganda ng umaga mga ka-livestock. Kagabi medyo umulan ng konti. Tapos dito sa north, sa bundok. Pero alam ko hindi uulan ngayon. Ito na yung ating uh, mga pato, nag-aabang na ng kanilang breakfast. Ayan. Ang ating uh, pabo. Kasi ito yung mga nakalabas, pinalabas natin umaga. Dito sa pisnit lang, hindi sa labas talaga. Kasi papakainin pa natin to. <coughs> Excuse me po. Ayan. Hmm? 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 Ayan, nagkakagulo na yung mga ano. Pag nakita ko ng umaga, nagkakagulo na yan dyan sa loob. Itong marami natin yan. Kasi meron tayo dito itong ano natin. Itim na na sisiw. Yan o, nagkakagulo na sila talaga oh. Pero nakara, nakahanda na ang ating uh, pa, pakain sa kanila. Ayan oh. Ayan. Oh. <laughs> Naharangan ng pisnit. Ang ganda ng umaga oh.
May malaki talaga. May malaki na. Ubos agad oh. Malakas na kumain. Kailangan ito, starter na. Ah, grower na. Starter. Hmm. Yan oh, malaki.
Busog na.
Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, Binay Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po. Lilito Tan Farm, maraming salamat. Bye-bye and God bless. Ganda ng panahon. Oh.